September 2022 nang i-raid ng mga tauhan ng Philippine National Police kasama si Interior Secretary Benhur Abalos ang isang pinaniniwalaang POGO establishment sa Friendship Highway sa Angeles City na nakapangalan umano sa Lucky South 99 Outsourcing Incorporated. February 2023 naman nang salakayin din ng mga operatiba ang Hongsheng Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Matapos ang 2 buwan o May 2023 ay na-rescue naman ang mga alleged human trafficking victims sa Sun Valley Clark sa loob ng Clark Freeport Zone. Kasunod nito ang pagkansela ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa accreditation sa CGC Technologies bilang service provider, gayon din ang provisional accreditation ng Sun Valley bilang offshore gaming hub. Pagpasok naman ng taong 2024, patuloy pa rin ang pagkakabisto sa mga POGO Hub sa Central Luzon. Muling sinalakay ng mga operatiba noong Marso ang Baofu Compound sa Bamban, Tarlac at dito na diskubre ang malawakang operasyon ng Zun Yuan Technology Incorporated na sangkot di umano sa human trafficking at torture. Paniwala ng mga otoridad, ito rin ang dating Hongsheng Gaming na na-raid noong February 2023. At nito lamang Hunyo, isang higanteng POGO Hub naman sa Santa Cruz, Porac, Pampanga na pinatatakbo rin ng Lucky South 99 ang inoperate ng mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at ng PNP Criminal Investigation and Detection Group. Ang mga bayan ng Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga, pati na rin ang Ciudad Angeles ay nakapaikot sa Clark Freeport Zone. Kaya naman kabilang sa local government units ng mga ito sa bumubuo ng Metro Clark Advisory Council o MCAC, isang development forum sa pagitan ng Clark Development Corporation o CDC at ng mga LGU sa Metro Clark area. Ayon kay Mabalacat City Mayor Cris Garbo na miyembro rin ng MCAC, kabilang ang issue sa POGO sa mga natatalakay nila tuwing nagkakaroon ng pagpupulong. Sa katunayan, May 23 raw o 10 araw bago ang raid sa Mega Pogo Hub sa Porac, nag-meeting pa ang grupo kasama si Porac Mayor Jing Capil.
10 days before the raid, nagkaroon po kami ng Metro Clark Advisory Council, and part of the Peace and Order Council, Peace and Order ano namin, agenda, yan po napag-usapan. Diyan po kami tumutok that hindi po titigil ang national government natitignan ito ngang operation na ganito even outside of Clark.
Dagdag pa ni Garbo, hindi naman daw nagkulang ng paalala sa kanila si CDC President and CEO Attorney Agnes VST de Venadera. Subalit tikom daw lagi ang bibig ng mga alkaldeng nasasangkot sa kontrobersiya na sina Bamban Mayor Alice Guo at Porac Mayor Jing Capil.
But he is always telling us na dapat mapagmasid kayo, tignan nyo, dahil sa likod niyan merong nangyayari dyan.
We were properly informed and also giving insights dito sa pag nag-uusap po kami ng ganon. Eh, pag tinatanong naman, medyo tahimik lang, wala naman pong ganon, and then bigla puputok, nabibigla na rin kami <laughs> pag meron pong nangyayaring ganon. Katulad nga yung pong latest na nangyari dito sa Porac, nabigla rin po kami.
Suportado raw ni Garbo ang panawagan ng Pampanga Mayors League na i-ban ang POGO sa probinsya. Hindi raw kasi maikakatwiran ang revenue o ambag sa lokal na ekonomiya ng POGO, lalo't kadikit naman ng operasyon nito ang mga karumal-dumal na krimen. Kaya panawagan din ng alkalde sa pamunuan ng CDC, huwag sanang hayaang madungisan ang magandang imahe ng Clark dahil sa mga POGO.
Hindi po natin pwedeng pahintulutan yon. At ang sabi ko nga, hindi naman importante rito kung anong kikitain ng yung nasasakupan yung LGU. Ang ano dito, yung morality, and also ang pinag-uusapan dito, yung mga tao na buhay na nawawala na hindi naman karapat dapat, ano, because of this ano po, yung menace na ito na ng society. And nakakalungkot, sabi nga, para bang ginagawa ng playing grounds ng mga scalawags of other countries itong ating bansa. Talaga pong hindi po ako talaga sumasang-ayon doon.
Samantala, nakipag-ugnayan na raw ang alkalde sa CDC matapos na mabisto ang mga villa sa loob ng Fontana Leisure Park sa Clark na pinagtataguan umano ng mga big boss ng POGO. At bagamat may sariling police power daw ang hensya sa loob ng Special Economic Zone, sisikapin pa rin daw ng kanyang tanggapan na makipag-coordinate din sa PAOCC upang matukoy kung saan nakapwesto ang mga online gambling facilities.
Anong narinig ko yan, I have to do some diligence, due diligence sa mga ano po namin ito. Sa lahat ng establishmento ko, nag-check po ako personally sa mga BPO ko, nag-check po ako, pina-check ko po sa aking BPLU, yung lahat ng mga foreign na establishment na nag-ooperate po dito sa Mabalacat. At tinawagan ko po ang aking barangay Association of Barangay Council at inutusan ko po sila na magmasid at tignan yung mga iba't ibang mga nasasakupan nila kung meron po sila nakikitang mga kakaiba na mga foreign na activities. Kaya po aware po ako.
Paulo G. Santos, CLTV News.